Ang tinitignan mo ngayon ay ang pinakamalaking underground flood diversion facility sa buong mundo. Isang dambuhalang tunnel kung saan babagsak ang tubig baha. Tara, pag-usapan natin kung paano ginawa ang engineering masterpiece ng Japan na pangontra sa number one weakness nila, which is ang pagbaha sa Tokyo. Geographically speaking, delikado talaga ang pwesto ng Tokyo. Nakatayo ito sa floodplain at karamihan sa mga eastern districts nito ay nasa ilalim ng sea level. Gaya dito sa Pilipinas, matagal ng problema ng Tokyo ang pagbaha. Pero ang kaibahan nila sa atin, yung solusyon na ginawa nila, groundbreaking. Ito ang Tokyo Flood Tunnels Project, aka GCANS. Hindi ito simpleng desisyon dahil ito ay engineering nightmare at napakamahal na proyekto nito. Pero ang potential benefits nito, sobrang sulit. Ang goal kasi ng Tokyo, gumawa ng system na kayang saluhin at idaan ang sobrang tubig galing sa malalakas na bagyo para hindi mapinsala ang buong syudad. Parang giant underground water slide. Pero imbis na saya, sakuna ang binubuhos palabas. Pero teka muna, paano nga ba ito gumagana? At sapat ba ang isang tunnel para sa ganitong kalaking problema? Ang sagot, hindi lang ito isang tunnel. Ang tawag dito ay Metropolitan Area Outer Underground Discharge Channel, isang network ng tunnels na literal na napakalawak. Ang main reservoir sa ilalim ng lupa ay kasing laki ng dalawang football field, kayang maglaman ng 670,000 cubic meters na tubig. Wait, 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 wait. Baka hindi mo maintindihan kung gaano karami yan. Para ma-imagine mo, katumbas na yan ng 268 na Olympic-sized swimming pools. Sinimulan itong i-construct noong 1992 at matapos ang 14 years, binuksan ito noong 2006. Okay, gets, gets, gets. Sobrang lawak ng ginawa nilang flood control system. Pero paano nga ba ito gumagana? Una, kapag bumubuhos ang malakas na ulan sa Tokyo at umaapaw ang mga ilog, ang tubig ay dinadala ng mga silos pababa sa mga tunnel. Limang higanting silos yun ha, na nakakabit sa tunnel na kasing haba ng 1/3 ng EDSA. After nun, mapupunta ang tubig sa tinatawag na underground temple, isang napakalaking pressure adjusting water tank. Kapag huminto na ang ulan, saka mag-ooperate ang mga turbines para unti-unting itulak palabas ang tubig papuntang ilog, which is the Edogawa River. May apat na industrial grade turbines na kayang magbomba ng 200 toneladang tubig kada segundo. Ibig sabihin, kaya nitong i-empty ang isang Olympic swimming pool sa loob lamang ng 3 seconds.
Wow.
Ang resulta, ayon sa mga report, nabawasan ng flood damage sa Tokyo ng hanggang 90% mula noong naging operational ang system. Kaya naman pagdating sa pera, trilyon-trilyong yen ang kanilang natipid. Pero ang pinakamahalaga, peace of mind. Yung makakatulog ka kahit may bagyo kasi alam mong may underground guardian angel na pinoprotektahan ang lungsod mo. Ang tanong, magkano ang nagastos ng Japan dito? Ang initial construction cost, 230 billion yen or roughly $2 billion or 116 billion pesos. Hindi pa kasama dito ang maintenance at energy cost. Ang isa pang tanong, dito kaya sa Pilipinas, kailan kaya tayo magkakaroon ng ganito? Fun fact, alam mo bang meron na rin tayong parang ganitong flood control system, which is nasa BGC sa Taguig? At yan ang pag-uusapan natin sa ating susunod na video. Kaya kung ako sa'yo, follow na for more insightful contents like this. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.